My favorite song. Suni, saranghae 남편. Ang gustong-gusto ko yung songs na yun. I like that song. 너무너무 이뻐. Kanta ng asawa ko, favorite niya. 남편 좋아하는 노래야. 아니고 안아주면서 magsombrero tayo para di halata. Ah, 정말 사랑하 사랑한다 남편 아들. Pakibaba. This is South Korea. Ah, six P M plus. Spring na, spring season. Kaya maganda na, maliwanag na siya, no? Nida. Anida. Nida. Ang tagal naman. Ang tagal ng ano, stoplight. Narinig niya? <sighs> Mag-absent ako kasi mamasyal kami sa malayong lugar ng aking mga kasama sa Maol. Pubu. Pubu meeting. Matagal pa yun, sa Biyernes pa. Next, next Friday. And this Friday, mag-absent ulit ako. <laughs> Ang saya-saya lang. Mag-enjoy ka, Lele. Narinig niyo ba yan? Narinig mo ba yun? Ang kanta? Andito ako sa... Saan ba ito? Wonju City, Gangwon-do, South Korea. Munmak. <laughs> Okay na. Three minutes na. Nag-enjoy ba kayo? Wala akong report ngayong araw. Ngayon lang. Yung kanta kasi ang ganda eh.
Mga tinapan, tagal naman. Magpakita sana ako eh. Kaso lang mukha akong haggard ngayon eh. Nakakahiya. Nakasombrero pa ako. And a friends, pasyal ko lang kayo. Pasyal ko kayo sa ano. Gusto nyo mamasyal sa ano, city. Nandito tayo sa ano eh. Uh, private bus. <laughs> Private. Maraming people. Nag-uusap sila. Eh, kausap ko naman kayo. <laughs> Gusto ko lang, friends, maging masaya. Gusto ko maging masaya. I want to be happy. Kasi I'm so depressed. So depressed. Marami akong pinagka-stressan. Tapos naging depression. Gusto kong makasurvive. Ayoko pang mamatay, no? Kasi marami pa akong mission. <laughs> Hindi ako na-stress, hindi ako na-depress sa pamilya ko. Na-depress ako sa ibang tao. Mahirap kasi tumulong talaga, eh, no? Kung alam ko lang. Ayoko na magsalita. Let the spirit speak. The real truth for me, no? <laughs> Yes. At saka, <clears throat> yung pinagka-depressan ko, ano, basta ayoko nang magsalita nga eh. Umano na. <laughs> Umano na sa akin. Pero, it's too late na, no? Uh, basta, ganun lang. Life is too short. Hmm? Uh, para ma-stress sa mga people. Kaya, you have to distance yourself na lang, no? Bakit ba ako nagsalita? <laughs> Hindi ako, ayoko magsalita eh. Basta, pag na-stress ka, na-depress ka sa tao, layuan mo. Oh, layuan mo na lang. Kaysa mamatay ka sa stress, ano. Ayan pala yung ano, oh. Service can, service K N. Kia yun eh. Yan lang, friends, ha. Basta, basta, yan lang sabihin ko. Basta, ilayo mo yung sarili mo, Lily, sa mga taong uh, nang mamak sa'yo, nang down sa'yo. Basta, i-fix mo yung sarili mo. Yung pag-stress ka, ganun lang, di ba? Ganda ng bahay, oh, I like that, oh. Ay, di ba? Ang ganda naman ng bahay dito. Mm.
Gusto ko pang mabuhay. Ayoko pang mamatay. Friends, kasi nandyan pa kayo. Uh, wait lang, wait lang for my comeback, no. Pinifix ko lang sarili ko. Nag-iipon lang ako ng lakas ng loob. Mm, basta. Ayokong sabihin kung sino mga yon. Basta marami sila. Uh, marami sila, pero I have a big God in me. I believe na everything's happened for a reason. God works in ways we cannot see. And God will make a way for me <laughs> and for you. For you who are faithful, faithful to God. <laughs> I'm faithful. I'm, I'm, but I'm weak. <laughs> I'm weak for something. But I'm strong for my family. Yes. Hindi kaya naalibadbara na itong katabi ko dito. I'm strong for my family. If you know na someone's mocking you and your family, protect your family. Oh, understand? Kaya sa nakikialam dyan lahat. Lagas kayo lahat sa akin. Ilalagas ko kayo. Mm. Pag may makialam pa, ilalagas ko ulit. <laughs> Ganun. Uh, who mock the will of God will be punished. Basta meron akong gagawing mission, friends. Oh, kaya ilalayo ko yung sarili ko sa mga taong nang mamak sa akin. Kasi meron akong gagawing mission na basta meron akong gagawing mission ulit. God knows everything. What mission is that? So help me God. Oo. Basta gusto ko pang mabuhay. Ayaw ko pang mamatay. Ayaw ko makita mga pagmumukha niyo. <laughs> Ayaw ko makita mga pagmumukha, mga utang na loob. Ayaw ko makita mga pagmumukha niyo. Yung mga taong nagbigay sa akin ng depression, no? Gusto kong makamove on. Bakit ba? Share ko lang, friends, no? Kasi parang mamatay na talaga ako ba? Pero di ko ma- masabi kung ano yun. Basta may, may depression ako. Hindi sa pamilya ko. Sa ibang tao. Sa ibang tao na <clears throat> sa ibang tao na nang mamak sa akin. Eh, Marinig nyo to. Alam nyo kung sino kayo, no? Diyos ko. Move on, Lily, move on. You are, you are loved by many. Not by only one. <laughs> Diba? You are loved by many. Narinig nyo ba ako? Basta para akong ano ngayon, friends. Para akong na buried na buried. Buried under the ground. Mm. But wait for me. Oo. Lalabas din yan. <laughs> Parang ano, seeds ba? You don't know that you, you are, they don't know that you are a seeds, no? Oo. <laughs> Lalabas din yan. Mamunga. Mamunga at mamumulaklak. Ano pa? Magbabay ka na, Lele. ten minutes na. Ay, ipasyal ko lang kayo sa ano. Nandito na ba tayo? Ah, this is ano, oh. This is our mega mall in South Korea. <laughs> We call that mega mall A K Plaza. <laughs> Ah, di ba? Ang ganda. Ang laki diyan. Ang ganda niya sa loob. And Lotte Mart. Lotte Mart. Lotte. Lotte pala. Oh. A K Plaza Lotte. Ano siya? Yung sa baba, groceries, grocery store. And yung sa taas, ano ba? O di ba nakapamasyal kayo sa Korea? O di ba mamasyal kayo six P M plus. Di ba? Ang ganda-ganda niyan, no? Maya, maya marami ng bulaklak yun. Tingnan mo, friends, ito yung, o di ba? Maliwanag na siya talaga. Ang saya-saya ko talaga, no? Nakaraos na tayo sa winter. Mag-spring season na, no? Pero lahat ng tao nakapang winter pa rin. Kasi alamig ang panahon. Nag-ice pa siya. This is terminal in Wonju City, Gangwon-do, South Korea. Going to International Airport, Incheon. Okay na. Magbabay na ako at ako'y lilipat na ng upuan na. Bye-bye, saranghae from South Korea. Bye-bye. Saranghae, saranghae. Did you see that? Oh? Lahat ng people nakapang winter pa siya, no? Pero going to spring na. Spring season. Pero pang winter pa rin ang panahon. Pero wala pang flower sa amin, no? Sa inyo mayroon na ba dyan? Narinig niyo ba ako? Okay, magbabay na ako. Bye-bye. Bingot lang.
Saan na yung sombrero ko? <laughs> Ang pangit. Una sombrero ko. Bye-bye. Hello sa kuya. Salute! Ang sombrero ko nawala man. Saan yung sombrero ko nawala? Ba't naman ang sombrero ko? Hindi ako makalabas ng sombrero. <laughs> Stay healthy, kind, mari para strong. Annyeong! Bye-bye!